Minabuti ng mga biyahero na maagang magpunta sa PITX. Bukod sa komportable sila sa terminal, mabuti na raw ang maaga para iwas aberya. May report si Joshua Garcia live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan. Normal pa naman ang sitwasyon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sa mga oras na ito. Pero maaga pa lang ay tuloy-tuloy na ang dating ng mga pasahero pauwi sa kanilang mga probinsya para doon nga mag-New Year. Dayan, may ilan tayo dito ng mga ka-RSP na maaga pa lang ay dito na nagpalipas ng oras hanggang sa magbukas ang mga ticket booth. Anila mas okay daw talaga na maaga. Total komportable naman sila dito sa terminal dahil halos natin dito na ang lahat ng kailangan nila.
Kasi nung nakaraan, maraming pasahero kasi. Kaya di na kami nakapagsabayan niya. Di naman po kasi ano naman eh, may mga upuan naman dito.
Dayan, sa pag-iikot naman natin dito sa terminal ay nakita natin na may mga upuan para sa mga naghihintay na pasahero, free charging stations, malinis na CR at mga makakainan. Nauna na rin naman sinabi ng pamunuan ng PITX na nagdagdag sila ng mga bumabiyaheng bus para masiguro na may masasakyan ng mga dadagsa ng mga pasahero. Kinamusta din natin yung mga bus na may malayong biyahe. Ayon kay Roberto, bus driver na biyahe pa Mindoro. Anya bago umalis ay sinisigurado nila talaga na nasa kondisyon ng kanilang sasakyan para makaiwas sa aberya.
Eh, kasi lagi po ito, pinapacheck up namin ito, dadaan kami sa garahe. Lahat po, chinecheck yan.
Gaya ng?
Yan, mga gulong, mga preno, basta lahat ng chinecheck up.
Samantala, Dayan, sa huling datos ng PITX kagabi ay nakapagtala sila ng 161,911 sa foot traffic habang kaninang alas 6 lang ng umaga ay nasa mahigit 7,000 na ang naitala nilang dumating dito sa kanilang terminal. Ayon sa PITX, inaasahan nila na mas tataas pa ito sa mga susunod na araw kung pagbabasehan ng trend ng kanilang crowd estimate dahil sa mga hahabol nga na babiyahe pa uwi sa kanilang mga probinsya para magbagong taon. At Dayan, mabanggit lang din natin no, na kanina chinek natin yung mga pasahero at wala naman tayo nakausap o mga nakita na stranded o naubusan ng ticket dahil nga kagaya nabanggit natin, tiniyak ng PITX na merong sapat na mga bus na bumabiyahe papunta sa mga malalayong probinsya at mga kalapit na lalawigan ng Metro Manila. At nakausap din natin yung ating mga otoridad dito sa terminal at good news pa rin dahil wala pa naman mga untoward incident na natatanggap ang PNP Parañaque. Gayon din wala pang reklamo natatanggap ang help desk ng LTFRB mula sa mga pasahero sa kanilang mga nasakyan na bus. At patuloy din naman ang anunsyo gamit ang PA system ng PITX sa mga schedule ng mga biyahe at kung saan gate na sasakay. Gayon din yung kanilang paalala pa rin sa mga pasahero na ingatan yung kanilang mga mahalagang gamit gaya ng cellphone at wallet. At yan muna ang latest dito sa PITX. Balik sa iyo dyan, Dayan.
Ingat po sa ating mga biyahero. Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.